Kilala niyo pa ba itong boxer na to na taga Bohol na si Ricky Sismundo, the alias Hulk? Siya lang, na, siya lang naman ang tumalo sa nakalaban ni Crawford. At ngayon mga idol, nagretiro na po siya at ngayon ay uh, meron na siyang anak na nagtinitraining at marunong na rin magpan marunong na rin mag-punch meet. Tingnan yung mga galawan niya mga idol. Oh.
Jab. Straight. Straight. Jab straight.
Akalain niyo mga idol, pitong taong gulang pa yan, pero ganyan na ang galaw ng kanyang punch meet. Talagang ano, tinitraining talaga ng husto ng ama niya na si Ricky Sismundo. Tingnan niyo yung galawan din ng ama. Tingnan niyo mga idol kung saan talaga nagmana ang kanyang anak. Yan po ay si Ricky Sismundo at si Antonio Sismundo. Magkapatid po yan mga idol. Ag, na ngayon ay nandun na sila sa Dubai nagtrabaho. Doon sa fitness gym ng Vic M M A Gym sa Dubai. Kaya hindi na ngayon nag, uh, lumalaban sila.